Sa so far, no, yung standing ng kanyang testimonya doon sa committee hearing, wala namang impact niyang yung pagnonotaryo dahil pwede kang salita doon na wala kang notarized na affidavit o pwede ring may dala kang affidavit tapos walang hindi na
Mm.
Notaryo.
notarize.
Oh.
Oo, basta importante magsabi ka ng totoo doon sa hearing, nag-swear ka na magsabi ka ng totoo at sinabi mo everything was recorded.
Mm.
So, ayun nga, well, since merong ganong issue, it should be prudent on the part of the committee to
Oho.
Mm.
settle this issue. Ipatawag yung abogado na yan na nagsabi
Oho.
Mm.
na hindi niya dinidisown niya yon, ipatawag natin yan because kahit papaano kailangan
Oho.
Ipaliwanag.
buo yung
Mm.
tiwala ng taong bayan sa mga proceedings na ginagawa natin diyan sa Blue Ribbon Committee.
Yes.
Kailangan ipatawag yon at magsabi siya bakit ganon.
Kasi So sa tingin niyo dapat ipatawag yun ng Blue Ribbon Committee itong si attorney para siya mismo yung mag-testify na falsified and unauthorized yung sinasabi na signature at notarial details dun sa
Notary.
Yes.
affidavit. Mhm.
Yes. Kasi kung tingnan mo, no, in the first place, tingnan mo si Guteza, mayroon ba siyang motibo na mag-falsify ng kanyang sariling statement, mag-falsify ng notarization ng kanyang sariling statement?
Mm. Mm. Mm.
Siguro, kung ako ang magbigay ng statement, eh, hindi ko, I will not enter into kalukuhan sa pag-notarize, no?
Oho.
Pero mm.
Magpa-notarize ako ng peke. O kung napeke siya, baka na kuwan siya, na biktima siya kung sinong nagdala sa kanya doon.
So, meaning to say,
Ha?
Pero tinanong ho siya ni Senator Marcoleta na ito, napanotaryo, opo.
Erwin.
So kung sinabi niyang ganun, pwede po bang makabawas sa credibility ni Guteza yung pag-testify niya,
Oh.
Oo.
sinabi niyang pinanotaryo niya ito, tas yung pala, peke yun.
Oo.
O paano kung sabihin niya, oh, as far as my knowledge is concerned, pinanotaryo ko yan.
Ah.
Kung na ako'y napiki, kung ako ay naisahan,
Ah, okey.
Oho.
pasensya na kayo dahil wala akong alam dyan, hindi ako abogado. Kung napiki man ako, nailad, sa Bisaya, nailad, or naisahan man ako,
Mhm.
Hmm.
Mhm.
mali pala yung, basta ang intention ko was to have it notarized. Yun lang naman ang sabihin niya eh. So, ang malaking tanong ngayon dito sa abogado, just in case, no?
Oho.
Just in case, ito, hindi man puro hypothetical ito ang ating
Hmm.
Oho.
discussion.
Oho.
Just in case, ma-prove ngayon na yung doon talaga, legal talaga, at kasi it's his word against the word of Guteza, di ba?
Mm.
Mhm, mhm.
Just in case ma-establish na doon talaga, sa opisina niya nagpa-notarize, tanungin natin, bakit ka nagbago?
Hmm.
Bakit ka nag-withdraw? Tinakot ka ba? Meron bang tumawag sa'yo na I-deny mo yung ito, kwan lang tayo
Hmm.
Ah, mhm.
ha, kwan theory lang ito sa atin ha.
Oo.
Mhm.
Tinakot ka ba? Mayroon ba tumawag sa iyo na i-deny mo yung notary mo, lalong-lalo na eh active member ka pala ng BJMP. Kwan ka pala, nasa gobyerno ka pala.
Mhm. Mhm.
Ganon. Eh, baka mayroong ganon mga sitwasyon ba?
Mhm.
Eh, BJMP daw yun, BJMP daw yun. I don't know ha.
Ah, yung lawyer, BJMP?
Basta ang sabi lang, oh, BJMP daw yung lawyer. I don't know kung active BJMP siya or nag-resign na siya,
Hmm.
Oho.
nag-retire na siya. Basta ang narinig ko lang BJMP. That we have to establish pag mapatawag natin siya.